Send natin kay Daddy. Oh, wag malikot.
Mountain.
Mountain.
Big mountain.
Opo. Big mountain. Andito tayo sa mountain ngayon. Bon.
Oh, sweet mountain.
Opo, green mountain. Green trees.
Oh, sweet.
Ah?
Sweet mountain.
Opo, green mountain.
You. Yeah.
Opo.
Mountain.
Dirty yung hands mo, no?
Ito na ano?
Oo, phase 1. <clears throat> Oo.
This one.
Oh,
Opo.
Yao, yao.
Sa Manila na mo, taga Manila.
Bisaya man jud ko, pero dito na ko nagkuan ba.
Mama, yao, yao.
Ah, nagdako.
Yao, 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 yao.
Ang imong bana taga dire.
Cat.
Dili, taga Pangasinan.
Ah,
Cat, mama. Yao, yao.
Opo, opo. Cat.
mura pa niya isa.
Oo, oh, ni isa.
Luman di ka dire, taga dire di ka Labiyon.
Akong papa.
Ay, imong papa.
<laughs> Si Papa si Rene. Eh, oh, si Tansyong, si Patilan.
Rene? Ano
Unya, makaila ka na niya. Kung kaila ka niya.
sa apelyido na?
Papa Patilan.
Ha?
Patilan.
Bantilan?
Patilan.
Ah, Patilan.
Oo.
Taga dire man ko nagpuyog mo sa una dire, dire mo ko nagdako ko. Dire sa
Gikan man mi sa north sa una. Dayon gikuan sila dire, gi-relocate. Pag relocate nila dire, wala na ko, wala kog Manila.
dito na ka nakuha.
Oh. Manong wa po kay ko kaila sa mga tao dinhi.
Oh, lain-lain ang mga tao dire.
Oh, gawas sa mga parente gyud.
Oo. Taga Iligan na dire kasagaran. Dili na gyud yung taga dire gid ba lumad.
Nidaghan naman ang mga tao dire sukad nga naay kuan pabahay.
Oh. Kana kay kailan gani
Saan na yung tsinelas mo? Ah, okay. Pero kanang akong papa taga Villaverde jud na sila. Dito na siya nagdako, oh.
Ah, taga dito na. Iligan.
Sukad 2000. San ning tuiga di are? 2000?
Dugay-dugay na to, 2000.
2002, 3? Dire nagsugod. Hinay-hinay og pamalin tong mga kuan.
Tungkol siguro pagkasunog sa Villaverde.
Dili katong creek sa North pod. Di ba sumpay man to na sila?
Oo.
North og Villaverde nga kuan?
Fire.
Di ba gipadak-an ang creek sa North? Kana nga kuan project.
Mga siguro balina na dito.
Pero wa ka na swito diri ah, wa ka kabalog na yung mga balay-balay diri sa.
Oh, sulod.
Oo.
<laughs> Kaya ingon nga, uy, daghan mo yung balay rin.
Pabungtod man lang gud.
Oh. Sa pisto ko.
Yes, anak. Oo. Murag masuot to dito phase 2 no kumpara diri nga kuan.
Oh, luwag ni dare. Kato dito nga, suot na, mga di, kuan kayo, kanang,
Kay pag sa unang magbaking-baking ng mga jeep, murag lisod man kay
oh, dito.
murag pang one way ra ba?
Ah, mo na kato dahil gumaligya katong sa tao, nga,
Ay katong ingon nga na kuan.
oh, nibangga niya sa Republic.
Ay, ano yun?
Wa. Wa.
Stone rock? Oo, rock pala yun. Ay, nakuan og kuan daw mga ano to, bunggo.
Oh, <clears throat> pasok siya ba? Oh, kaya, kaya ito na ko sa balay nga, mga bata yan ko, ano, okay.
Ay, mga bata. Oops. Okay, may mga bike dito na ko. Gusto mo bang bike din dito?
Baby bye.
Baby bike. Oo.
Baby.
Opo, baby. Small bike.
Padala lang yung ano ni Levoune.
Ha? Wala ah. Tatakas to. Pagdalhin pa niya yung bike niya. Tinatakasan nga kami doon eh, may gate. Dito pa kaya? No.
<laughs>
Doon na no. Bike-bike ka?
Diri kay wala kay truck pod.
Wa.
Pwede mga bata rin, tuyok.
Bye.
Oo.
Kaya kay sa mas kina.
Kuan lang manggod, rough road. Diri sa amo tungod. Malapit na tayo. Nang naay yellow nga masitas diri nga side.
Ah,
Okay. Diri lang.
Ah, we oh how.
Yellow house dito tayo. Oh. Yellow na ano? Halaman. Yellow house.